Ya, ako na.
Hello everyone! So ito na ya guys yung aming DIY na ito na yun guys yung aming DIY na ilaw.
Kandila.
Ayan, parang mitsa siya guys. So maliwanag talaga guys. Ayan, so sobrang liwanag. Yan na guys. So maganda pala itong gawing ano guys. Yung pag mag-brown out. Ayan, so tubig at mantika lang at saka foil at saka yung ano, cotton. Cotton buds. Cotton buds at saka yung bulak. Ayan. Ito yung aming DIY guys na ilaw kapag mag-brown out. Ayan guys. So, ang ganda-ganda. Hello, Rick. Where are you, Frederick? Ayan si Frederick, guys.
Kuya. Yeah.
So, parang nasa probinsya, guys, kasi ito pag sa probinsya, hindi maganda itong gamitin sa probinsya, guys. Kahit walang kuryente kasi, ayan, mantika at tubig, pwede mo nang DIY, gawing ilaw.
Teka, ma, napuputol.
Ayan. So, parang matagal maubos yung mantika, guys. Subukan ko to, guys, kung
Mama, tignan mo, ma, yung
matagal ba maubos yung mantika niya. Ayan. Makita nyo, guys, sa ilalim tubig. Tapos, sa ibabaw yung mantika.
What?
Ayan. So, yung ginagamit ko pala na baso, guys, yung ano yan. Yung <clears throat> pwede siya i-ano, guys, yung pwede siya i-oven. Ayan. Pwede siya i-microwave, pwede siya i-oven.
Mama, bakit yung tubig niya sa baba at saka yung mantika na sa ibabaw?
Ayan, so namangha si Frederick. Ha?
Bakit yung, iba, yung tubig na sa baba? Yung, ano, mantika na sa ibabaw. Bakit?
Ayan, guys. So, malaki yung ano, guys, ilaw niya. Malaki yung ilaw niya, guys, kasi ang laki-laki ng pabilo yung nilagay ko. Ayan. Ang laki ng kuton dyan.
Laki na yung kuto.
Yung bulak, ang laki-laki na nilagay ko. Kaya parang mitsa na talaga siya, guys.
Parang mahabang.
Ayan. So, maganda na siya, guys, gawing ilaw para naman makatipid sa kuryente.
Tsaka si Eliza pero gamit ng ilaw malaki.
So, ito na ang plato nilagyan ko, guys. Pwede to siya ma-microwave. Ayan. So, safety talaga. Ayan. Safety talaga siya, guys.
Tulog na ako.
So, maya-maya konti, guys. Ayan.
Wala cellphone. Wala.
Pagkatapos ko siyang pagkatapos ko siyang gamitin, guys, patayin na rin namin, guys. Sigurado ang aming nagawa na DIY na ilaw. Ayan. So, maganda to, guys, sa mga bundok. Nakatira sa bundok dyan, hindi naabot ng kuryente. Ayan. So, ito na yung gagawin nyo, guys. Yung mantika, ayan. So, matagal nga talaga maubos. Matagal siya maubos, guys.
Ay, gagawin ko nga.
Ayan siya. Bye-bye, guys. Thank you for watching, everyone.